Guys, nandito kami sa Solaire Hotel. Check-in kami dahil uh, dito gaganapin yung graduation ni uh, Rocky.
Lucky.
So, ito yung room natin. Ang room number?
twelve forty-one.
Doon, doon, doon. So, let's see. Ano ba ang nasa room na? Wow, very nice. Oh. Ba, si, si esposa naka-check-in sa Solaire.
Hi! Yeah.
<laughs>
Thank you, Lord. Naka-check in sa
So guys, ito yung room namin sa Solaire. So,
Ganda.
very nice. Very nice yung kanyang uh,
Dito, dito, view. View.
view niya.
View, ayan.
See? This is the city of Manila.
Yes. Ano po yung M O A?
So, maganda yung kanilang ano. Talagang uh, makikita mo yung uh, mga building. Ah, uh, esposa, ano bang ba masasabi mo, esposa?
Uh, naka-experience na naman po kami. First time mag-hotel sa Philippines. Ayan, Solaire.
Yeah, palagi ka kasi nag-hotel sa Oman eh, no?
Yes. So, sa Philippines, Solaire. Ayan, first time.
Yeah.
Soon, papasok pa kami ng ibang hotel.
Yes.
Yay!
So, meron kaming two twin bed.
Oh, bagsak.
Mama, ako po dyan.
Ah, ah.
Yan, yan yung room namin. Ah,
Yan yung pinakagusto ko.
alin?
Yung Tiffany and Co.
Hindi, ito munang ano.
Ito, oh, Tiffany.
Ito munang. So, ayan siya guys, oh. Yung malaking, uh, ano ba yan, jackstone?
Ah, ah.
So, ang laki ng jackstone niya. Mm-mm.
Saan yung, saan kaya yun?
Ano na ito eh, puro... Dito tayo. Ha?
Ayun.
Saan?
<laughs> Ayun. Ano nakasulat doon? Patisserie? Patisserie?
Wonton soup ko po. Try natin.
So, eto naman yung kay Rocky.
O, so hatiin mo nga, ikaw kaya. Wala bang tinidor?
Anong masasabi mo? Mainit.
Hindi.
<laughs>
Masarap pa.
Ah, oo.